Pagbati sa iyo. Um, meron tayong mga sipi ngayon mula sa isang sulatin ng pamagat ay Finishing the Task, What Will It Take? Malaking tanong, di ba? So, ang gagawin natin, susuriin natin kung anong mga um, parang susi ba ang binibigay nito para matapos ang isang, well, pandaigdigang misyon. Interesado ka bang malaman kung ano yung mga ano, pinaka-ideya rito? Sige, simulan na nating himayin to.
Oo nga. At um, ang layunin natin dito, hindi lang yung basta i-summarize. Mas titingnan natin yung mga koneksyon, saka yung ano mas malalim na kahulugan nito. Ano ba talaga yung, kumbaga yung pulso ng mga ideyang ito na importante para sa'yo na makukuha natin?
Okay? Sige. Unang-una daw, sabi dito sa material, at yung pagtatapos ng misyon, hindi raw ito trabaho ng isang tao lang. Parang, alam yun, parang orkestra daw. Kailangan lahat ng instrumento para ano maganda yung kalabasan. Hindi na raw uubra yung um, Lone Ranger approach, sabi nga. Ang kailangan daw, agarang pagkilos. Tapos, nagkakaisa dapat.
Tama. Tama yan. At um, mahalaga rin sigurong tandaan na yung pundasyon nito, base dito sa sulatin, theological daw talaga. Yung pagkakaisa, hindi lang siya um, magandang strategy. Sinasalamin daw nito yung konsepto ng iglesia bilang isang katawan. Yung may iba't ibang parte, di ba? Parang sa First Corinto twelve. Tapos yung urgency, yung pagkapurahan, hindi raw dahil nagmamadali lang. Pero um, pagkilala na bawat sandali mahalaga, critical para sa misyon. Hindi siya yung ano, nice to have lang. Kailangan daw talaga.
Okay. Tapos dito sa susunod na punto, ito medyo interesting para sa akin, yung tungkol sa partnerships o pagtutulungan. May binabanggit dito na um, iwasan daw yung paternalistic models. Ano ba ibig sabihin nun? Parang yung dati na galing lang sa um, mas mayayamang bansa yung tulong papunta sa iba? Ganun ba?
Eksakto, yung nga, yung binabasag dito, bale. Yung lumang kaisipan na parang ang tulong at kaalaman parati lang galing sa labas, parati lang one way. Ang binibigyang diin talaga ay yung two-way street, mutual na pagpapalakas. Kinikilala nung sulatina yung karunungan, yung solusyon, madalas nasa lokal na komunidad na mismo. Kaya mahalaga raw na bigyan ng kapangyarihan yung ano, yung mga pagkilos na nagmumula mismo sa kanila, yung tinatawag na indigenous movements, para maging ano, pangmatagalan yung epekto. Ang ganda nito kasi parang pagbuo ito ng mga network, ng mga alyansa, kung saan um, pantay yung tingin sa ambag ng bawat isa, hindi yung isa lang ang laging nagbibigay.
Pero um, nabanggit ba kung paano masisiguro na totoo yung two-way street? Kasi alam mo na, minsan dahil sa resources, baka, baka mas nangigibabaw pa rin yung galing sa labas. Paano raw maiiwasan yun?
Magandang tanong yan.
Um, siguro hindi na detalye ng todo dito sa C P natin yung eksaktong paano, pero ang diin talaga ay nasa pagbabago ng mindset at saka sa pagbuo ng tunay na relasyon. Yung may respeto, may tiwala, kinikilala naman siguro na may hamon dyan, pero yung unang hakbang daw talaga, kilalanin yung potensyal ng bawat panig. Yun ang mahalaga.
Malinaw yun. Okay, tapos kasunod nito nabanggit din na yung mission, hindi lang daw pagpapahayag ng mensahe. May konsepto ng holistic mission. Ano naman to?
Ah, oo. Yung holistic mission, bale, ang ibig sabihin niyan, pagtugon sa kabuuan ng tao at ng komunidad. Hindi lang yung um, espiritual. Kasama yung physical, social, emosyonal. Kaya pumapasok dyan yung mga programa sa edukasyon, sa kalusugan, sa kabuhayan. Hindi raw dapat hiwalay yung pagtutulong sa practical na pangangailangan dun sa pagbabahagi ng mensahe. At konektado nga dyan ng husto yung pagpapalakas sa mga lokal na leader.
Bakit sila yung um, parang focus dito? Bakit local leaders?
Kasi ayon dito, sila talaga yung pinaka-epektibo na makapagpatuloy ng gawain. Kasi um, nasa sarili nilang konteksto sila eh. Mas alam nila yung kultura, yung mga nuances. Kaya ang hamon daw magbigay ng training, ng resources na angkop talaga sa kultura nila. Hindi yung basta kinopya lang o isinalin mula sa, alam mo na, Western models. Which raises an important question din, no? Paano nga ba ito gagawin na tunay na nagpapalakas sa kanila at hindi nauuwi sa parang kontrol pa rin mula sa labas? Yun yung challenge.
O mano, magandang tanong yan. At parang ang sagot dito sa sulatin, hindi lang para sa mga malalaking grupo o leader, pero parang nagsisimula sa bawat isa sa atin. Kasi dito napapasok yung tanong na, okay, so ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? May papel ka raw dito eh.
Oo, meron. Binabanggit nga yung limang practical na hakbang. Eh, una, manalangin daw, pray. Para sa misyon, sa mga tao, sa mga leader. Importante yon. Pangalawa, matuto, learn. Alamin mo yung mga partikular na pangangailangan, yung mga nangyayari. Pangatlo, magbigay, give. Pwedeng oras mo, talento mo, o um, yaman mo. Tapos, humayo, go. Hindi naman kailangan laging sa malayo, no? Pwedeng kahit sa sarili mong komunidad. At panglima, manghikayat, mobilize. Isama mo yung iba. Hikayatin mo silang makipagbahagi rin.
Ang ganda nung sinabi mong symphony kanina, parang ganun nga. Bawat ambag, kahit parang maliit sa tingin natin, Um, mahalaga pala para mabuo yung buong tugtugin. Hindi ka lang nanonood.
Tama, hindi ka lang tagapakinig. May nota ka na kailangang tugtugin, kumbaga, para makumpleto yung obra. Bawat isa mahalaga.
So, bilang pagbubuod, um, base dito sa mga C P natin, yung pagtatapos ng gawain, nakasalalay pala talaga sa pagkakaisa. Yung may urgency, may pag-aapurahan, tapos yung tunay na pagtutulungan na nagpapalakas sa lahat ng panig, lalo na sa lokal. Yung holistic na pagtingin sa misyon, at um, syempre yung aktibong pakikilahok mo.
Oo. At siguro, iiwan namin sa iyo itong palaisipan na to. Paano kaya kung yung pinakamalaking hadlang pala natin, hindi naman talaga yung kakulangan sa pera o resources? Paano kung ang hadlang pala ay yung um, kakulangan natin sa kakayahang magkaisa talaga, magtiwala sa isa't isa, at magtulungan ng tunay? Yung pagkilala na mas malakas tayo kapag sama-sama, kung ganito yung iisipin mo, ano kaya yung isang kahit maliit lang na konkretong hakbang na pwede mong gawin simula ngayon? Dahil alam mo nang bahagi ka rin pala nitong malaking kwentong ito.